Kamusta, mga bata? Ako si Ate Shaina mula sa Quezon National High School at kasalukuyang work immersion student dito sa Quezon Provincial Library. Bago tayo magsimula sa ating kwentuhan, nais ko lamang kayong tanungin kung napatawad na ba kayo ng mga taong ginawa niyo ng mali o kaya naman kayo ang nagpatawad sa mga taong nagkasala sa inyo. Sa kwentong ito, hindi natuwa ang hari sa asal ng kanyang alipin. Bakit kaya? Sa tingin niyo, kaya rin kaya itong patawarin ng hari? Tara, simulan na natin ang istorya mula sa Philippine Bible Society na pinamagatang Ang Aliping Hindi Marunong Magpatawad. Isang araw, tinanong ni Pedro si Jesus, "Guro, ilang beses ko patatawarin ang taong nagkasala sa akin? Tama na ba ang 7 beses?" Sumagot si Jesus, "Hindi lamang 7 beses, kundi 70 ulit na 7." Pagkatapos ay nagkwento si Jesus. Isang araw, tinawag ng hari ang lahat ng kanyang mga alipin para ayusin ang kanilang mga pagkakautang sa kanya. Isang alipin ang dinala na may pagkakautang sa kanya ng milyong-milyong piso. Walang pera ang alipin para bayaran ang kanyang pagkakautang. Kaya inutos ng hari na ipagbili siya, ang kanyang asawa at mga anak, at lahat ng kanyang mga ari-arian para mabayaran ang kanyang mga utang. Lumuhod ang alipin at nagmakaawa. Naawa ang hari sa kanya at pinalaya siya. Hindi na rin siya siningil ng hari sa kanyang mga pagkakautang. Habang paalis, nasalubong niya ang isa pang alipin ng hari. May utang sa kanya ng daang-daang piso ang aliping ito. Kaya sinunggaban niya ang alipin at sinakal. Sabi niya, "Bayaran mo lahat ng pagkakautang mo sa akin." Lumuhod ang alipin at nagmakaawa sa kanya. "Maawa ka sa akin, babayaran din kita." Pero hindi naawa ang unang alipin. Sa halip, ipinakulong niya ang isa pang alipin hanggang mabayaran ang utang sa kanya. Nang malaman ng iba pang alipin ang nangyari, nagpunta sila sa hari at nagsumbong. Galit na galit ang hari nang marinig niya ang nangyari. Ipinatawag niya ang unang alipin at sinabi, "Isa kang masamang alipin! Nang nagmakaawa ka, hindi ko pinabayaran ang utang mo. Hindi ba dapat ay maawa ka rin sa iba tulad ng ginawa ko sa iyo?" Kaya ipinakulong ng hari ang alipin para parusahan hanggang mabayaran niya lahat ng kanyang pagkakautang. At sinabi ni Jesus sa mga tao, kapag hindi mo pinatawad ang taong nagkasala sa iyo, hindi ka rin papatawarin ng Amang nasa langit.
Diyan na nagtatapos ang ating kwentuhan, mga bata. Nagustuhan niyo ba ang kwento? May aral ba kayong napulot mula rito? Kagaya nga ng sabi ni Jesus, gayon din ang gagawin sa inyo ng Amang nasa langit kung hindi niyo papatawarin ng buong puso ang inyong mga kapatid. Kaya't lagi niyong tatandaan na maging mabuti tayo sa ating kapwa at tayo ay dapat na magpatawad. Lahat tayo ay nagkakasala at hindi tayo perpekto. Muli, ako si Ate Shaina Villanueva. Paalam!